Sa bawat paglabag sa moralidad, mayroong konsensya na hindi mapapatahimik. Ito ang kwento ng The Corpse of Anna Fritz, isang pelikulang naglalarawan ng kasakiman at kahayupan ng tao. Si Anna Fritz, isang sikat na artista, ay naging biktima ng tatlong lalaking nagpasya na abusuhin ang kanyang katawan kahit na siya ay patay na. Ngunit sa bawat kasalanan, mayroong katumbas na kaparusahan. Isang kwento na magpapaalala sa atin, ang kasamaan ay hindi nagdadala ng magandang wakas. Yung katawan ng sikat na aktres na si Anna Fritz, dinala sa morgue. Patay na siya, te! Wala nang signs of life. Tapos etong si Pau, te, tinanggal niya yung kumot na nakabalot kay Anna at kumuha ng selfie gamit ang smartphone niya. Diyos ko, ang lakas ng loob. Habang ginagawa niya yon, biglang dumating ang mga kaibigan niya sa ospital. Si Pau, bumaba para sundin sila at dinala sila sa labas kung saan walang makakakita. Biglang nag-show off si Pau ng litrato na kinuha niya, yung kay Anna Fritz. Si Ivan, nagtaka kung bakit mukha lang ang kinuha ni Pau, tapos biglang nagsuggest na puntahan na lang nila mismo yung sikat na aktres. Dahan-dahan silang pumasok sa ospital at nag-sneak papunta sa morgue. Si Pau nag-offer na tingnan nila si Anna Fritz. Tinanggal niya yung kumot na nakabalot sa katawan ni Anna at sinimulan niyang hawakan. Si Javi, hinawakan din siya at sinabing malamig na. Si Ivan, lumapit ulit sa katawan ni Anna at tinanggal ng tuluyan yung kumot. Sabi niya, maraming lalaki sa bansa ang gustong magkaroon ng pagkakataon na makita si Anna Fritz na nakahiga sa harap nila. Tapos bigla niyang tinanong kung posible bang makipagrelasyon sa isang patay na babae. Pero si Pau, ang lakas ng loob, sinabi na walang pinagkaiba sa buhay, kailangan lang daw ng lubrication. Grabe te, inamin pa niyang may natry na siyang ganyan sa ibang babae. Si Ivan, gustong-gusto na gawin yung kanyang balak, pero ayaw ni Javi. Sinabi niya sa kaibigan niya na tumigil na at umalis na, pero si Ivan, walang pakialam, naghanda pa rin. Si Javi at Pau pumasok sa backroom. Si Javi, hindi maintindihan ang nangyayari at ayaw niyang sumali, pero si Pau nanonood ng may curiosity. Nung natapos si Ivan, sabi niya ang cool daw ng experience at si Pau gustong subukan din. Grabe te! Pero si Javi, galit na galit at gustong umalis na agad. Pero si Pau lumapit kay Anna at sinimulan niya. Biglang, te, dumilat si Anna. Shucks, buhay pala siya, nakatihaya lang siya, hindi makagalaw. Si Pau, nagpanik. Sinabi niya sa mga kaibigan niya na buhay si Anna.
Si Ivan, hindi makapaniwala na buhay si Anna at parang na-stuck sa pagkakatulala. Pero si Javi agad na lumapit sa babae at chinek ang kondisyon niya. Desidido siyang tulungan si Anna at nagdala ng tubig para sa kanya. Si Pau nagpapanik na. Sinabi niyang nakita ni Anna ang ginawa niya. Si Javi nangako na tutulungan si Anna at sinabihan si Pau na tumawag ng doktor. Pero si Ivan biglang sumingit at sinabing kailangan muna nilang pag-usapan ang nangyari. Habang nag-aaway sila, biglang may pumasok na night watchman. Takot na takot sila, kaya tinakpan nila si Anna ng kumot at nagtago. Pumasok yung watchman sa room at si Anna sinubukan niyang humingi ng tulong pero hindi siya makapagsalita. Diyos ko, nakakakilabot. Si Ivan, sinabi na kailangan nilang magdesisyon kung ano ang gagawin. Si Javi, insistent na tulungan si Anna, pero si Ivan nagmamatigas na baka sabihin ni Anna ang lahat sa pulis at makulong sila. Grabe te, ang lala ng sitwasyon. Si Javi, sinabi na wala na silang magagawa, pero si Ivan biglang nagsuggest na dahil patay na ang tingin ng mundo kay Anna, dapat patay na lang siya talaga. Si Javi, hindi makapaniwala na gusto ni Ivan na patayin si Anna, kaya sinubukan niyang tulungan ang babae. Pero nung sinubukan niyang buksan ang pinto, nakita niyang nakalock. Si Pau, sinabi na nasa labas yung susi at nalock sila nung watchman nung umalis ito. Si Javi, sinubukan niyang tumawag ng tulong pero pinigilan siya ni Ivan. Dahil dito, nagkaroon ng away. Si Ivan, tinulak si Javi at nahulog ito sa sahig at nabugbog ang ulo. Shucks! Nawalan ng malay si Javi. Sinubukan siyang buhayin ni Ivan pero hindi na umubra. Namatay si Javi. Si Anna, na-realize niyang nasa peligro na siya dahil yung tanging taong gustong tumulong sa kanya ay patay na. Si Ivan nagsimula nang mag-isip kung ano ang dapat gawin dahil baka maakusahan siya ng pagpatay. Nagsuggest siya na patayin na lang si Anna at itapon ang katawan ni Javi sa basurahan. Si Pau ayaw gawin ito pero si Ivan nagmamatigas na wala na silang choice. Habang nag-aaway sila, si Anna gumapang papunta sa katawan ni Javi para kunin ang kanyang phone. Sinubukan niyang tumawag ng tulong pero agad itong kinuha ni Ivan. Sinabi ni Anna na sinabihan na raw niya ang kanyang ama na buhay siya, pero na-realize ni Ivan na hindi naman ito totoo dahil wala siyang oras para makontak ito.
Si Ivan, nagalit ng sobra at sinabing mas gusto niya si Anna noong patay pa ito. Si Anna, tinawag siyang hayop. Sinabi ni Ivan kay Pau na itali si Anna at lumabas siya para kumuha ng dumpster. Habang wala si Ivan, sinubukan ni Anna na kumbinsihin si Pau na hindi siya mamamatay tao at hindi niya dapat ituloy ang balak nila. Nangako si Anna na hindi siya magsasabi sa pulis kung tutulungan siya ni Pau. Nagsinungaling pa siya, sinabi na sinakal ni Ivan si Javi habang wala si Pau, pero hindi naniwala si Pau. Bumalik si Ivan kasama ang trash container at sinimulan ni Pau ang paglinis ng dugo sa sahig. Samantala, nakawala si Anna sa tali sa kanyang mga paa pero hindi siya makakatayo. Gumapang siya papunta sa koridor. Bumalik si Ivan at tinanong si Pau kung nasaan si Anna. Galit na galit si Ivan at sinimulan niyang hanapin si Anna. Habang gumagapang si Anna papunta sa elevator, nahuli siya ni Ivan sa huling sandali. Sinabi ni Ivan na oras na para patayin siya pero tumanggi si Pau. Nagsuggest si Ivan na putulin ang oxygen ni Anna at sabay nilang ginawa ito. Nawalan ng malay si Anna at akala nila patay na siya. Umalis si Ivan para itapon ang katawan ni Javi. Si Pau, hinugasan ang katawan ni Anna at tinakpan ng kumot pero biglang umubo si Anna, buhay pa pala siya. Tinanggal ni Pau ang kumot at sinabihan si Anna na tumigil na sa pagpapanggap na patay. Bumalik si Ivan pero hindi sinabi ni Pau na buhay pa si Anna. Sabay silang umalis pero naalala ni Ivan na nakalimutan niya ang kanyang bank card. Bumalik siya at binuksan ang pinto at nakita niyang buhay pa si Anna. Ay te, grabeng ending to. Si Ivan, galit na galit, akala niya sinadya ni Pau na sirain siya. Sinakal niya si Pau pero si Anna gumapang mula sa likod at sinaksak si Ivan sa leeg gamit ang gunting. Grabe, ang tapang ni Anna. Nakabangon si Pau at tinanong, "Bakit mo ginawa to?" Pero pinatay din siya ni Anna. Umupo siya sa tabi niya at sinuntok ng ilang beses ang tiyan nito. Diyos ko, drama level, dark and intense hanggang dulo. Ay te! Huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell icon para lagi kang updated sa mga susunod na magagandang kwento. Pa-comment at like na rin sa ilalim. Share mo na rin sa mga tropa mo. Maraming salamat sa panonood te. Ingat lagi and keep shining!